Dito. May isa man na maano dito na ko. Siyempre ako yung, kahit sabihin na hindi ako po yung may-ari, kumbaga kasama ako doon sa, ang tawag nito, mukha ng brand na yun o yung company na yun. So talaga tinitignan po namin. And I can assure you po, napakabait po ni Miss Shanda.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos ang pag-aresto kay Neri Naig Miranda dahil sa umano'y paglabag sa RA 8799 o ang Securities Regulation Code, naglabasan sa social media ang ilang ebidensyang nag-uugnay sa kanya sa kontrobersyal na kumpanyang Dermacare. Isang video na kumakalat ngayon ang nagpapakita kay Neri na nakikipag-usap sa dalawang individual sa pamamagitan ng video conference.
Dito. May isa man na maano dito na ko. Siyempre ako yung, kahit sabihin na hindi ako po yung may-ari, kumbaga kasama ako doon sa, ang tawag nito, mukha ng brand na yun o yung company na yun. So talaga tinitignan po namin. And I can assure you po, napakabait po ni Miss Shanda. Alam na, madali lang pong hanapin yan sa Batangas. <laughs> Sa ano, madali lang po, pahahanap po agad natin yan. Ano, okay, yun naman ang kanyang ano, Chanel Chanel ang kanyang <laughs> Tapos ng silanganan niya, kitang-kita ko. Pwede kayo maalagaan kayo. And of course, yung Team Wise admin ko po, kahit anong itanong niyo po, ipasa niyo lang po kay Eliza. Sasagutin at sasagutin ko. Magana tayo. Actually, apat po ang meeting namin for Dermacare. So, pangatlo po kayo.
Wow!
Ano ko?
Two, yung susunod, then tayo store. And susunod.
Yun.
Matatandaang iginiit ng kampo ni Neri na isa lamang siyang endorser ng Dermacare at hindi siya direktang humikayat ng mga tao na mag-invest sa kumpanya. Noong nakaraang taon pa, inilayo na ni Neri ang sarili mula sa Dermacare sa pamamagitan ng isang pahayag. "Hello friends and valued followers. I would like to take this opportunity to inform you all that I am no longer affiliated or associated with Dermacare. It is important for me to make this announcement to ensure transparency and avoid any misunderstandings. I want to emphasize that any transactions or engagements made under my name by Dermacare are unauthorized and have been conducted without my consent. If you come across any instances where my name is being used in connection with Dermacare, I kindly request you to inform me promptly." Ayon sa Securities and Exchange Commission, may malaking pagkakaiba sa pagiging isang endorser at sa aktwal na paghikayat ng tao na mag-invest sa isang kumpanya.
Depensa na po kasi yung talent ako, ay ako'y taga-sabi lang. Ganito po yan, kung ang ine-endorse lang naman niya, kunyari, ay, itong produkto na to, or sinasabi lang yung, magpunta kayo dyan, maganda mag-makeup dyan, yung mga ganun po, walang problema yan. Pero kapag ang sinabi mo, ay, mag-ano kayo, magandang investment to, kasi kikita kayo ng ganito, kikita kayo ng 10% or something. Pagka gano'n na po, yan na ho, involved na kayo sa buying and selling of securities.
Ang mga lumabas na video ay nagdulot ng dagdag na diskusyon online kung saan ang iba'y naniniwala sa depensa ni Neri, habang ang ilan ay nagdududa na maaaring higit pa sa pagiging endorser ang naging papel niya sa Dermacare. Sa iyong opinyon, dapat bang managot si Neri kung mapatunayang higit pa siya sa pagiging endorser? O naniniwala ka ba sa kanyang depensa? Ibahagi ang iyong saloobin sa comments.